Ako ipakita ninyo, dari ulan sa bukid, dili. Tapos, ulan diri, dito iinit sa bukid. Kabalo no, no? Kay lagyo-lagyo man ang bukid ug atoa, so di kaparehas. Motuo mo ana. Ha? Mao ra to. Mutuo mo ana. Kung di mo mutuo, kung di mo mutuo, case one makita ninyo na. Mutuo ko sa Ginoo. Dili sa impyerno. Wrong. Sa Jesus is check. Dito Jesus diri ay Jesus diri dito lupa. Je- Jesus is, ang ulan is Jesus. Ang kanang sun is Santanas.
San san sanas buang.
Hi guys, purple daw. Ay, ulo ko sa yang ng classmate.
No, kuan.
Ulo ko guys, no? Ang among eskwelahan gabaha. Isang adlaw nagbaha. Ang mga kahoy naputol.
Bye-bye guys.
Bye!